Thank you for enlightening us with what's happening in government, and I fully support his advocacy and crusade to weed out DPWH of these corrupt syndicates.
I would like to commend Senator Ping Lacson dun sa ginawa niyang comprehensive research sa flood control. Kahanga-hanga nga at in-depth talaga at marami tayong natutunan.
Back in 2017, nung una pong pinag-uusapan yung libreng kolehiyo, the good gentleman from Cavite found some budget.
8 billion pesos.
8 billion, at kung mababago po ang flood control budget, mababawasan. Sana po mapunta yung budget na yan sa talagang pangailangan ng taong bayan, gaya ng edukasyon.
I will support your proposal.
Billions of government projects concentrated and monopolized by a few. Paano nila itong nailulusot?
We should dig deeper into this case.
Sa darating po na budget deliberation, paano po ito dapat bantayan?
One good deterrent is to identify the proponents of the amendments or insertions. There will be a shared responsibility on the part of the proponents to really monitor yung implementation ng mga proyekto na sila mismo yung responsible for the insertion.
How we can address the problem of license renting.
Heavy fines and even imprisonment for lending and borrowing.
They fool everyone else utilizing government funds. Would that be considered estafa as well?
Yes, Mr. President, there's an existing or parang leading case na kung saan 8.8 million lang yung threshold that would constitute a penalty of reclusion perpetua.
Nakikiisa ako sa panawagan niyo, Mr. President, na dapat talaga kahit siguro isang malaki na mapanagot dito sa flood control scam na ito.
Coming from law enforcement, gusto ko talaga merong certainty of punishment. Kasi pag hindi napaparusahan, lalong na-embolden, at the same time, lumalakas sa loob ng mga susunod, eh nakakalusot naman eh, gagaya na rin ako.
Sa tingin po ba ninyo ay may tiwala pa sila sa DPWH?
Iba na po yung liderato. Malaki pong aking pag-asa na manunumbalik ang pagtitiwala ng ating mga mamamayan sa DPWH.
Nung nanonood nga ako nung isang linggo, Mr. President, sa privilege speech ni Senator Lacson, nasabi ko sa sarili ko, hindi na sana babaha kung ang kinapalan ang mga semento at ang mga bakal. Ang problema, yung mga muka ang kinapalan. Kaya maraming salamat sa Senator Lacson for bringing this up.
Ito nangyayari ngayon, yung intervention ng nature naging kasangkapan para mailabas yung bagyo ng greed ng ilang mga opisyalis ng government.